Mga par, tingnan nyo itong nabili kong seat cover online. Ito yung liha type na BRIDE All Black Speed Hunters. So, nabili ko siya online, then may tahi na siya. Then, pinakabit ko na lang to rito sa mga shop dito sa amin and mura lang naman yung pakabit nito. Na-testing ko na rin siya kanina nung paggamit ko. Ayos, swabe-swabe, kapit na kapit yung short ko. Hindi na dumudulas. Unlike nung stock na pag bigla ka nag-brake, us-us ka papunta sa unahan. Ito, tinesting ko kanina, nag full stop ako, nagbigla ang brake ako. Swabe. Di man lang dumudulas yung shorts ko. May isa lang akong problema dito ngayon. Dahil makapit na yung seat cover ko, malamang pati yung back ride ko hindi na rin dumaus-us papunta sa akin. Hindi ko na mararamdaman yung mga dapat maramdaman pag nagbigla ang brake. Balik ko na kaya yung stock ko para dumulas ulit. Ano sa tingin niyo?